Ang daming toxic ngayon ng ano sa social media, kahit saan. Talagang ano, yun ba yung tinatangkilik ngayon? Si itlog ng Pinoy. Tatlo pala ang itlog. Kung yun ang pinapanood ng mga tao, eh yun din ang ipropromote nila. Eh paano naman yung mga business yan eh. So, wala tayong magagawa at hindi rin tayo sasabay sa mga ganyang ano. Halimbawa, mas mahirap siya kaysa sa'yo. Oh, dahil sa kahirapan lang niya, linalait-lait mo. Sana darating yung panahon na mas nananaig pa rin yung positivity sa social media. Baka ano, baka may sakit ako mga kaibigan, no? Yung bang, ano bang tawag nila doon? Insomnia ba yun? Dapat lang na masermonan ako. Deserve ko naman na masermonan. Ang oras po natin ngayon ay... Ayun mga kaibigan. Kita ba? Kita ba yan? Pasado 2:30 na. Tama ba yun? Basta, lagpas 2:30 ng madaling araw mga kaibigan at tayo ay gising pa rin. Ay naku, hindi ako makatulog. Ewan ko ba kung anong problema ko. Kung bakit ganito na hindi ako makatulog, no? I don't know ano kayang gagawin ko. Tapos gutom na gutom pa ako mga kaibigan. Ay naku. Kanina kasi mga kaibigan, mag-ano tayo? Kain tayo ng tinapay. Huh? Gawa tayo ng ano? Ng toast bread. Mag-toast tayo ng ano, tinapay. So kanina, maaga akong ano? Maaga akong, lagay natin dyan. Maaga akong nagising. Tapos, ano bang pinagsasabi mo na naman dyan? Hindi ako maagang nagising mga kaibigan. Maaga po akong natapos na mag-edit. No? Tapos, nanood ako ng mga YouTube videos. No? Mga sinusubaybayan ko mga YouTuber. Tapos, yon, hanggang 12:00, di gusto kong matulog. No? Hindi na ako makatulog mga kaibigan. Grabe.
Sinubukan kong matulog hanggang ngayon, hindi ako makatulog. So sabi ko, ay nako. Ang problema ko kasi, mga kaibigan, na ano na, yun bang nasanay na siguro yung katawan ko na ano. Papalaman ko dito. Ito na lang. Uy, ubos na to. Ah! Kunin na lang natin yung isa. Ubos na pala yun. Kaya pala nandun yun. So, mga kaibigan, ang alam ko, nasanay na yung katawan ko na matulog ng mga alas 2, ganun. Araw-araw, no? So, ngayon naman na gusto nating matulog ng mas maaga, hindi na tayo makatulog. Ay, nako, por Diyos, por Santos, ay, anong oras na eh, naghahanap ako ng makakain. Grabe na, na ano ko pa yung gutom ko, mga kaibigan. Ano yung gatas dito, oh. So, <clears throat> naramdaman ko tuloy yung gutom ko. Ayun. Nasaan na yung ano? Ito yung ano natin. Ay, hindi. Ako ng bago kasi baka may pumuntang ano na naman dyan. So, ayun. Kukunin ko lang yung, hindi ah. Kunin ko lang yung tinapay natin. So, lagyan natin ng palaman. Uminom tayo ng gatas. Kasi iniisip ko, mga kaibigan, <laughs> gusto kong magkape. <laughs> Pero baka pag nagkape tayo, mga kaibigan, hindi mas lalong ano, mas lalong hindi tayo makakatulog niyan, no? So, gatas na lang ang iinumin natin. Tapos, yung tinapay natin. Oh. Kuha tayo ng ano, ng pangpalaman natin. Tapos, paano ko ito gagawin? Hintayin niyo ako, mga kaibigan. So, mga kaibigan, ang gagawin naman natin ngayon ay, nasaan na yung ano dun? Ang gagawin po natin ay, kakain na lang tayo, no? Saan ko to ilalagay yung ano natin, cellphone? Dito na lang. So, ayusin ko muna to. Lagay natin yung cellphone dito. Oh, ayun. Ganon natin ilalagay. Tapos, babalik tayo dito. Tapos, kakain tayo, mga kaibigan. My goodness. Para akong tanga rito, oh. Para akong may kulang-kulang na naman dito, mga kaibigan.
Anong oras na eh, kumakain pa ako. So, ayan. Ay, nako. Baka magising natin si Mrs. ay nako, malilintikan na naman ako. Kasi gising pa ako, anong oras na. Ano? So, bukas naman eh, wala naman kaming mga binabalak na ano, puntahan. Basta yung, kung ano yung maisip namin bukas, doon kami kasi tinanong ko siya kanina kung anong gustong gawin nila bukas. Oh, di ba? Ito naman ay peanut butter. Ito mga kaibigan, yung pure peanut butter. Walang asukal, wala siyang ano, walang sweetener. Basta pure peanut butter. Kaya pag ang dami mong kinakain ng ganito, ano, parang ang hirap lunukin. Oh, ah. Mahilig ako sa peanut butter o kaya yung mani. Mahilig ako sa ganun. So ayan mga kaibigan, ay nako. Ay apo. Itong vlog na natin na to. Wala na naman tayong ano. So ayan. Ganito po yung buhay natin. Minsan si Mrs. din hindi nakakatulog. Ewan ko ba? Hindi nakakatulog yan. Hanggang alas 3, ganun. Ha? Ako talaga kasi ano, talagang nasanay ako sa ano, nasanay akong matulog ng mga alas 2, ganun. Mga 1:30, ganun. Kain tayo. Ay nako. Ay. Ulit mga kaibigan. Magpapasalamat ako ulit sa mga nanonood sa ating mga vlog. Yung live natin kahapon. No? Sana mga next na buwan, next na mga linggo, ano, maganda-ganda na yung ano natin para maging regular ano tayo, mag-regular yung pagla-live natin, no? Oh. Kain tayo. Para talaga akong tanga rito. Wala pa akong tulog. My goodness. Kahapon naman, hindi pa ako natulog. Hindi ako natulog ng hapon.
<clears throat> Baka <clears throat> tatanghalin ako mamaya. Grabe napansin ko, mga kaibigan, sa social media ngayon, no? Grabe ngayon. Ang daming ano, katoksikan. No? Ang daming toxic ngayon ng ano sa social media, kahit saan. Kahit saan ka tumingin, toxic, puros toxic, puros intriga, puros yun bang negativity, yung mga ganun. Napapaisip tuloy ako, mga kaibigan, no? Baka yun ang uso ngayon, no? Kasi puros yun ang nakakalat sa ano eh. Ang daming mga, yung bang katoksikan, yung mga kalokohan. O ito, nanloko, ng babae, yung mga ganun. Ay naku, kahit saan ka tumingin, kahit sa Facebook, kahit sa YouTube, kahit sa, ewan ko ba? Grabe. No? Talagang, ano, yun ba yung tinatangkilik ngayon? Ganun ba yun? No? Nagtataka lang ako, no? Pag open ko ng Facebook ko, ayan, puros mga pagmumura, yung bang, ay, hindi ko naman sabihin na hindi ako nagmumura, mga kaibigan, ha? Ako po talaga mapalamura ako, pero ngayong ano, ngayong lately na naiiwasan ko nang magmura. Noon, ay nako, grabe ako magmura. Nung nag-umpisa akong nag-YouTube. No? Puros, ano ba? Parang, ewan ko ba kung anong nangyayari sa ano natin, mundo natin. Siguro yun ang tinatangkilik ngayon. Dun, yun yung mga, ano, yung mga bagay na kung saan kumikita yung mga tao. No? Mga chismis, ganun. No? Mga, ewan ko ba? Ano pa yung mga nabasa ko? Isang lalaki, linoko yung kaibigan. Yun bang asawa ng kaibigan? Ay nako. May relasyon, yung mga ganun. Tapos, puros yung mga karamihan, di naman lahat ha, yung mga ano, yung mga puros, ano ba, yung ano bang tawag nila doon, yung mga title or yung mga ano ng mga vlogs ngayon, yung ano bang tawag nila doon, yung, ay nako, hindi ko maisip yung word. Hindi maganda, hindi maganda yung ano. Pero para bang interesting. No?
Halimbawa, Jeb. O, si Jeb. O kaya si Itlog ng Pinoy. Tatlo pala ang itlog. <laughs> Yung mga ganun. O, di ba? Siyempre, pag may nakakabasa ka ng ganun, uy, parang totoo ba to? Parang ganun. Parang gusto mo lang i-click para lang malaman mo kung talagang may taong tatlo ang itlog. Di ba? Yung mga ganun ba? No? Controversial, yung mga ganun. Yun, yung mga controversial. Ay, nako. Puros hiwalayan, puros lokohan. No? Kaya, ngayon, medyo nag-iingat ako doon sa Facebook ko, mga kaibigan. Ay, nako. Puros kalokohan din ang pinopost ko doon. Pero talagang for, ano lang, for entertainment purposes only, no? Para lang sa mga chismosong katulad ko. Para lang sa kanila yung mga yun, no? So, sa aming mga chismoso lang yun, no? At yun, mga kaibigan, ay nako, sabi ko sa sarili ko, mahirap makipagsabayan ngayon eh. Ay puros ganun eh. No? Yun ang tinatangkilik. Eh, siyempre, pag yun ang tinatangkilik, yun naman ang pinopromote ng mga platform. Kagaya ng Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Di ba? Kung yun ang pinapanood ng mga tao, eh yun din ang ipropromote nila. Eh paano naman yung mga ibang ano, gumagawa ng mga maayos na content or gumagawa ng maayos na video or mga gumagawa ng maayos na post? Wala. Hindi pinopromote ng mga ano. So sabi ko, ganyan talaga. Business yan eh. So, wala tayong magagawa at hindi rin tayo sasabay sa mga ganyang ano. Siguro lilipas din yon. Yung mga puros katoksikan sa social media. Pag nagsawa na yung mga tao, hindi na nila ipropromote. Di ba? Ganun eh. Pagbukas mo ng Facebook, puros, ewan ba? Ano yung mga post nila na, ay nako, pagmumura, hindi pagmumura, pangangantyaw, kung di pangangantyaw naman, yung panlalait. No? Ito pa, yung panlalait na yan, ayan, yan kasi talaga ang hindi ko gusto. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat, no? Yung manlait ka ng kapwa. Talagang kukulo yung dugo ko dyan, no? Lalong-lalo na pagka ano, yung makita mo lang na Ano, halimbawa, mas mahirap siya kaysa sa'yo. Oh, dahil sa kahirapan lang niya, linalait-lait mo. Diba? Parang ibinababa mo yung katauhan niya dahil sa mahirap siya. No? So, no go sa akin yung mga yan. Di ba? Sa, yun, dapat sana darating yung panahon na mas nananaig pa rin yung positivity sa social media, no? At saka yung mga good vibes at saka yung ano, no? Pati naman sa ano natin ngayon, my goodness, yung, ay naku, yung pinapanood ko yung mga news, mga, wala akong ano ha, wala akong pinapanigan o tinatangkilik na politician o yung basta politika ganun. Ay naku, puros kaguluhan nangyayari sa atin sa ano, sa Pilipinas. Di ba? Yung kay Pastor Quiboloy, yung mga pulis sa Davao, yung mga, ano pa yung mga ano ngayon, maiinit na balita ngayon, yung <clears throat> ano ba yun, yung budget hearing nina VP Inday Sara at saka sina Senator Risa Hontiveros, yung mga ganun. Ano pa yung mga ano nila, yung mga walang plan sa flood control sa Metro Manila. Hindi ko alam, hindi ko lang sigurado, parang mga ganun. Ba't kaya ganun, no? Na puros ano? Puros, ay nako. Yung bang puros problema ba? No? Tapos yung mga achievements naman ng mga politician, yung mga magagandang achieve, eh, hindi naman nila inaano sa mga news, sa mga social media, no? Talagang ewan ko ba kung anong nangyayari sa mundo natin ngayon. Parang baliktad ba? No? Okay lang na ano, yung bang na mga controversial yung mga ano, pero halos lahat, puros katoksikan, controversial. Ay nako. Minsan nawawalan ako ng ganang mag-open ng ano, ng mga social media account ko sa Facebook o kaya sa mismo sa YouTube. Kung hindi ako nag-YouTube, hindi ko ino-open yun. No? Pag open mo sa ano, makikita mo puro so yan. Si itlog ng Pinoy, naging tatlo ang itlog. O.
有人。
<laughs> Di ba? Si Jeb, oh. No? Oh. Tinatago-tago, maliit pala yung ano niya. <laughs> Diba? Ganun lang. Ganun yung mga title, yung mga... Ay, nako. So, yan mga kaibigan, ganun talagang buhay, pero hindi ako makikipagsabayan dyan sa mga katoksikan na yan. Doon lang tayo sa ating maliit na mundo, no? Yung ating maliit na community na ako'y nagpapasalamat, kami nagpapasalamat naman ni Mrs. at karamihan ay positive, diba? Yun ang maganda dun. Diba? No? So, yan. Stay positive lang tayo mga kaibigan. No? At ako naman, stay positive rin ako. Kasi anong oras na mga kaibigan? Oh, mag-aalas 3 na. Stay positive tayo. At baka ano, ligpit ko lang to. Baka makatulog tayo. Sana. Kasi kailangan ko ng tulog talaga. Ay nako. Baka ano, baka may sakit ako mga kaibigan, no? Yung bang, ano bang tawag nila doon? Insomnia ba yun? Yung hindi ka talaga makatulog? Hindi naman siguro. Kasi ngayon lang naman. No? At saka, paminsan-minsan naman to. No? Hindi naman palagi. So, magligpit muna tayo dito. Tapos, oh, basura natin to. Baka masermonan na naman ako pag nagkalat na naman ako rito na hindi ko iniligpit yung pinagkainan ko. Tama naman si Mahal, no? Si Mrs. Dapat lang. Dapat lang na masermonan ako. Deserve ko naman na masermonan. Kasi kinakalat ko. Ako naman kasi, ay nako, nasa isip ko na gusto kong gawin. Pag hindi ko nakalimutan, tinatamad ako. Ay nako, Jeff, di ba? Ganun lang yun. Uminom muna tayo ng tubig. At subukan ulit nating matulog. Ayan. Ito pa. I-ano pa natin to? Iligpit pa natin. Tapos, tutulog na tayo, no? Paano ba to? Isang kamay lang kasi eh. Oh? Sinasarado ko to. Oh. So, close na ito.
Tapos, ito bukas ko na ilalagay ito doon sa washing. Dishwashing. Ayan. So, yun. Matulog na tayo, mga kaibigan. Oh, dito pala. Mag-CR lang ako, mga kaibigan, no? Tapos matulog na tayo kasi. Oh, anong oras na oh? Alas 3 na. Ako. CR muna ako tapos matulog na tayo.
Ladies and gentlemen.